Welcome sa Buhay Probinsya at welcome sa aking YouTube channel. So for today's vlog, ayan na nga ay nakikita nyo ako na naghahanap ng kahoy dahil magluluto ako ng masarap na merienda. Dito lang pala ang marami ang kahoy. Talagang nahirapan pa kami sa pagluluto dahil yung nabili naming uling ay hindi rin maganda. Kaya mas mabuti pang kahoy na lang yung gamitin. O diba, tinutuhod-tuhod ko pa yan, pampatibay pa yan ng tuhod. Dito sa probinsya, kahit hindi mo na kailangan ng itak, tuhod-tuhod lang yan, may kahoy ka na, may pangsipak ka na sa kahoy. O diba, sige girl, kalkal pa. Huwag lang talaga ahas yung makalkal mo dyan, kundi karipas ka na naman takbo. Kunin mo na lahat, pati yung maliliit, dahil pampakulo din yan ng tubig at mamaya ay maglalaga ka ng limang baka. Wow, limang baka. Saan kukuha ng limang baka? Sa kabukiran, maraming baka pero iba-iba yung may-ari.
Kaya naghihanda ako ng kahoy para sa lulutuin kong merienda.
Ayan na nga, ay nakarami na ako ng kahoy at ayan, umuwi ka na para makapagluto ka na ng merienda dahil nagrireklamo na yung mga bulati mo. At eto na nga, dahil tabing sapa kami, syempre dadaan ako sa sapa. Ayan, nanunungkit na ako ng nyog para sa aking gagataang merienda. Ayan, nahulog pa sa sapa. Ayan, pahirapan na naman pagkuha nito. Napakalalim ng putik. Pero wag ka naman kinarte dahil nga ginusto mo yan, di ba? Go, kaya mo yan. Ayan na nga, ay nakuha ko na yung nyog kahit napakahirap, kahit napakalalim ng putik, kahit nakapaa. So, ingat-ingat lang kung dahil may mga basag-basag na buti dyan. Ayan, ihagis mo na lang yan. Ayan na nga, hinagis ko. Oh, ayan, naghahanap ako ng makapitan. Sana all may makapitan. Sige, kaya mo yan. Go!
Nakacycle naman ako.
O, mukha pang maliligo sa sapa. Babalik pa sa sapa. Wala atang planong umalis ah. Ayan na nga, ay nagbabalat na ako ng nyog para panggata sa masarap na merienda. At pasensya na talaga kayo dahil hindi talaga ako expert sa pagbabalat ng nyog. Balibaliktad pa yan, pero go lang. Ginusto mo yan, di ba? O, panindigan mo na. Balibaliktad pa yan, bilisan mo na dahil nang talagang nagrereklamo na yung mga bulati mo sa tiyan. Ayan na nga, ay akin ang bibiyakin itong nyog. Kahit hindi yan pantay, ay sige lang dahil ako din naman yung magkukudkod. At ito na nga yung aming kudkuran na nalipasan na ng panahon na wala ng katalim-talim.
Para yung mga kalawang matanggal, so kailangan mo na linisin ang kinudkod mo.
Halos talagang mauubos yung lakas ko dito sa pagkudkod ng nyog. Pero sige lang, ginusto mo yan, di ba? Panindigan mo. Todo kudkod talaga ako dito. Talagang ubos-ubos talaga lakas ko dito kasi nga wala talagang katalim-talim na. At eto na nga, ito na yung paborito kong saging na saba. Eto na yon, binabalatan ko na. Ito na yung aking gagataan. Bilisan mo na, nagrereklamo na yung mga bulati mo sa tiyan. Ayan, nasa tabing sapa pa yan. At ito naman yung kamuting kahoy na binibigay sa akin ng aking tiyahin.
Kamoting kahoy.
Siyempre, para hindi masayang dahil ilang araw na rin ito ay ihahalo ko na lang sa ginataang saba, saging na saba.
So ayan, bilisan mo na sa pagbabalat para makapagsimula ka na. Ayan, nasa tabing sapa ulit yan. Pero enjoy-enjoy lang yun sa pagbabalat. Ito na nga ay akin ang hinuhugasan yung aking lulutuin na merienda. Talagang nagrereklamo na yung mga bulati ko sa tiyan. Kailangan ko ng bilisan. Ayan na nga, ito na yung kaldero. Pero malinis na yan. Pero nangingitim yan dahil kahoy nga yung ginagamit namin. Ayan na nga ay magpapaapoy na ako dito sa aming lutuan na para kaming nagbabahay-bahayan lang. So, andito kami sa labas nagluluto dahil tag-init naman at pwede naman na magluto sa labas gamit ang kahoy. Ayan na nga ay talagang nilalagyan ko na ng kahoy para makapagsimula na si ate girl sa pagluluto ng merienda. Ayan, pinatuhod-tuhod na naman yan, pampatibay talaga ng tuhod. Eto na nga ay nilagyan ko na ng pangalawang gata itong lulutuin kong ginataang saging na saba at kamoteng kahoy. Ayan na nga ay akin ang pinapaapoy itong aming kalan de oro. Anong kalan de oro? Yung aming organic na lutuan, syempre, ayan. Habang naghihintay ako na kumulo yung aking nakasalang na merienda, ayan ay papakainin ko muna yung aking alagang pato. Syempre may reward yan sa akin si Dakdak dahil nangitlog na siya araw-araw. Ayan yung kanyang reward sa akin.
So, ayan, lalagyan ko na ng asukal at asin. So, pinaghalo-halo ko na. Ayoko yung masyadong matamis. Gusto ko yung medyo matamis lang. So, ayan, ilalagay ko na yung unang-unang gata pala. Yung unang gata. Hindi yung pangalawang gata, kundi yung unang gata. Tapos, hindi ko na lang tatakpan para hindi mamuo, mu, hindi mabuo yung gata. Ayan, ganyan na lang. Hayaan ko na lang na nakabukas yan. Ang daming apoy. Dagdagan ko konti ng asukal kasi na sobrahan sa tabang. So, ayoko yung masyadong matamis.
So, ayan, niluto na yung aking merienda. Ginataang saging. Kung tawagin sa amin ay sinulbot. May halo. Ayan, kuha. Wow! So cute. Ay! Nahulog! Kita nyo yan? Ayan, saging. Tapos kamuting kahoy, may halo. Lagyan natin ng sabaw-sabaw. Titikman na natin kung anong lasa. Mainit-init pa.
March one na bukas.
Hmm. Sarap.
Magsulbutan. Maipili mapistay sa Hudyongay.
Sarap.
Ah,
Alam na, sinulbot kung tawagin sa amin.